Dito nyo makikita mga Lods na ang ibang Pinoy ay palala ng palala. May mga nababasa akong comments like this. Basahin natin. Sabi niya, bakit ngayon ka lang magsasalita? Noon panahon ni Duterte, di mo ginawa. Alagad ka ni Satanas. So parang kasalanan pa natin na mga nagsasalita at kino-call out, lalo na yung five hundred billion, almost five hundred billion na unprogrammed appropriation budget, no, na inihabol, 'di ba, ng Kongreso na idagdag sa budget nila. 'Di ba? Almost five hundred billion yon, Eduardo Gamboa. So nagtanong siya, bakit ngayon pa daw? Bakit dati hindi nagsasalita? Kailan pa? <laughs> Hindi ko magets. Kailan pala? Grabe mga Lods, no? Kaya mahirap talagang baguhin ang Pilipinas. Kasi pag nag-attempt ka na baguhin, may mga ganito. May mga ganito magre-react. Bakit ngayon pa? <laughs> Di ba? Di ba? Kaya yung ibang mga politiko, di ba, na masyadong corrupt, no? At hindi in-audit ang budget na napupunta sa kanila, no? Yung ibang mga politikong nasanay na lang na itinatago, no, ang kanilang resibo, no? At saan ba ginagamit yung pera, no, ng taong bayan. Kaya nasasanay dahil sa mga taong to, di ba? Dahil katulad mo, Eduardo, <laughs> di ba? Dahil sa katulad mo na nasanay na sa lumang sistema, nasanay na sa baluktot na sistema, di ba? So what kung magsasalita na ngayon? So what? And besides, in fairness, di ba, sa kadami-dami ng presidente sa Pilipinas, no? Si former President Duterte lang na after ng kanyang term ay walang corruption, di ba, na idinimanda sa kanya, i-final sa kanya, di ba? Wala. Yung palagi nyo lang naman ini-issue kay Tatay Digong, yung war on drugs, war on drugs, di ba? Paulit-ulit kayo dyan, lalo na yung, uh, yung West Philippine Sea, di ba? Dyan lang naman yung binabatikos nyo sa kanya. Pero pagdating sa corruption, hindi nyo matira-tira si Tatay Digong pagdating sa corruption. Kasi kitang-kita naman natin. No, kitang-kita naman natin ang resultang na i-produce ni Tatay Digong. Partida pandemic pa yun. At alam mo ba, Eduardo, di ba? Yang nire-request nila na dagdag four hundred fifty billion Ay, alam mo bang gagamitin lang nila yan? 'Di ba? Para ipang-ayuda sa mga tao. Kung nag-iisip ka, my God, 'di ba? Akala mo pandemic ba ngayon? Nagets? Eh, si former President Tatay Digong nagawa na yan eh. Kasi during his term, pandemic pa yun. Pero ngayon wala nang pandemic. 'Di ba? So saan mapupunta ang four hundred fifty billion na idinagdag nila? Hindi ka ba concerned doon? Hindi ka ba nagtataka doon? Di ba? Grabe, iba ka din. Tapos sasabihin mo pa kaming kami ang alagad ng Satanas. <laughs> Parang baliktad ata. Parang, sino ba ngayon ang alagad ng Satanas? Ngayon mo sabihin sino, no? Ang tunay na alagad ng Satanas. Kakalungkot talaga mga Lods. And ito pa, ang pinaka nakakalungkot sa lahat. Ang tanda-tanda na niya. <laughs> Ang bata ko pa, ang tanda niya. Di ba? Ang tanda mo na, Eduardo, pero imaginein mo, ako pa ang nakakaisip. Di ba? Ako pa ang, ang may paninindigan na ganito. Tapos ikaw, sasabihin mo lang alagad ng mga Satanas, yung mga nagsasalita at mga nagko-call out sa mga politiko. Eh di wow! <laughs>